Magandang araw. Ako nga pala si Ginoong Michael Gueta. Kakasa ka ba sa economics?
Kung bago ka pa lang sa channel ko, please like and subscribe at maaari mo rin itong i-share upang magkaroon ng dagdag kaalaman ang iyong mga kaibigan tungkol sa pag-aaral ng economics. Ang ating tatalakayan ngayon ay tungkol sa Aralin 1, ang economics bilang isang agham. Nakapaloob sa araling ito ang paglaganap ng kaisipan ng economics, kahulugan ng economics, at ang kahalagahan ng economics. Araw-araw ay gumagawa ng desisyon ang mga tao mula sa simple hanggang sa pinakakomplikadong desisyon. Nagpapasya siya kung ano at alin ang higit na mas mahalaga sa marami niyang pagpipilian. Bata man o matanda, basta't may pangangailangan at kagustuhan na kailangan mapunan, ay masasabing naiuugnay ang kanyang sarili sa economics. Bilang isang mag-aaral, ay sumusubok din kayo sa pang-araw-araw na pagdidesisyon. Halimbawa, pagkatapos ng inyong klase, ano ang mas nanaisin mong gawin? Mag-aral at tapusin ang mga takdang aralin na ibinigay sa inyo ng mga guro? O gumala kasama ang iyong mga kaibigan? Ano man ang iyong piliin sa mga ito, ay sigurado magkakaroon ng magkaibang resulta. Ano nga ba ang economics? Ang economics ay nagmula sa salitang Griego na oikonomia. Ang oikos ay nangangahulugang bahay at ang nomos naman na ang ibig sabihin ay pamamahala. Sa madaling salita, ang economics ay nangangahulugang pamamahala ng sambahayan.
Ang economics ay agham panglipunan na nag-aaral kung papaano tutugunan ang tila walang katapusang pangangailangan at kagustuhan ng tao gamit ang limitadong yaman.
Una itong nakilala bilang political economy, na sentral na paksa ng pilosopo o philosopher.
Ang ekonomista or economist ay isang uri ng tao na nag-aaral sa pagpili at pagdidesisyon ng mga tao at lipunan at ang epekto nito sa buong ekonomiya.
Ang pagkakaroon ng magkakasalungat na ideya at prinsipyo ng mga naunang pilosopo at grupo ng mga ekonomista ay nagbigay daan tungkol sa kaisipan ng economics. Una na rito, si Adam Smith. Siya ay kinilala bilang ama ng makabagong economics. Siya rin ang may akda ng doktrinang laissez-faire o let alone policy na nagpapaliwanag na dapat ay hindi hinahadlangan ng pamahalaan ang anumang desisyong pang-ekonomiya ng mga pribadong sektor. Sa halip, pagtuon ng pansin ang kapayapaan ng bansa. Ang susunod naman ay si Thomas Robert Malthus. Binigyan din niya ang mga epekto ng mabilis na paglaki ng populasyon.
Mula sa kanyang pangalan ay sinunod ang Malthusian Theory. Ayon sa kanya, ang populasyon ay mas mabilis na lumalaki kaysa sa supply ng pagkain na nagdudulot ng labis na kagutuman sa mga bansa. John Maynard Keynes, kinilala bilang Father of Modern Theory of Employment. Ipinakilala niya ang Keynesian Economics. Binigyan niyang diin na ang pamumuhunan at pagkonsumo ay lilikha ng trabaho. Ayon sa kanya, ang pamahalaan ay may mas malaking gampanin sa pagpapanatili ng katatagan at balanse sa ekonomiya. Sang-ayon ka ba sa kanyang teorya? Ano kaya ang iyong opinyon tungkol dito? Ang susunod naman ay si David Ricardo. Siya ang nagpaliwanag ng Law of Diminishing Marginal Returns. Ang patuloy na paggamit ng tao sa likas na yaman ay nagiging dahilan ng pagliit ng pakinabang na nakukuha mula sa mga ito. Pinaliwanag din niya ang Law of Comparative Advantage, isang prinsipyo na nagsasaad na mas nakalalamang ang bansa na nakagagawa ng mga produkto sa mas mababang halaga kumpara sa ibang bansa. Meron ba kayong alam na mga bansa na gumagawa nito? O sa palagay niyo ba ang prinsipyong ito ay akma sa bansang Pilipinas? Sumunod naman ay si Karl Marx. Siya ay kinilala bilang ama ng komunismo. Siya rin ang may akda ng Das Kapital na naglalaman ng mga aral ng komunismo. Siya rin ay sumulat ng Communist Manifesto. Kasama niya si Friedrich Engels. Naniniwala siya sa pagkakapantay-pantay ng mga tao sa lipunan. At ayon sa kanya, ang Estado ang dapat na nagmamay-ari ng mga salik ng produksyon at gumagawa ng desisyon tungkol sa produksyon at ang distribusyon ng yaman ng bansa. Sa pagkakaroon ng mga kaisipan ng mga ekonomista, masasabing hindi madaling bigyang kahulugan ang economics dahil sa pag-usbong ng mga makabagong kaisipan. Lahat ng tao ay nagsisikap upang magkaroon ng sapat na ikabubuhay at higit na magandang buhay. Sa economics, ang mga bagay na merong halaga o presyo tulad ng pagkain, damit, bahay at iba pa ay tinatawag na economic goods. Dahil sa walang hanggang kagustuhan at pangangailangan ng tao, nakakaranas tayo ng kakapusan. Samantalang ang free goods naman ay mga bagay na makakamit ng tao ng walang bayad tulad ng init ng araw at hangin.
Ngayon naman ay ating alamin ang kahalagahan ng economics. Malaki ang maitutulong nito sa mabuting pamamahala at pagbuo ng matalinong desisyon. Malaki ang maitutulong nito sa iyo bilang mag-aaral, sa miyembro ng iyong pamilya, at sa iyong komunidad. Bilang isang mag-aaral, ay maaaring maging higit na matalino, mapanuri, at mapagtanong sa mga nangyayari sa iyong kapaligiran. Ito ay magbibigay sa iyo ng kaalaman at masusing pagdidesisyon sa pagbibigay ng iyong opinyon sa mga pangyayari sa ekonomiya at sa ating lipunan. Maaari din itong humubog sa iyong pag-unawa, ugali at gawi sa pamamaraang makatutulong sa iyong pagdidesisyon sa iyong kinabukasan at paghahanap buhay sa hinaharap. Ito rin ay magsisilbing pundasyon ng iyong katatagan at pag-unawa. Maaaring magamit ang iyong kaalaman sa economics sa pag-unawa sa mga desisyon mula sa mga pamimilian na mayroon ng iyong pamilyang kinabibilangan. Issue tulad ng pagkain, edukasyon, kasiyahan, paglalakbay na kinakailangan ng masusing pagdidesisyon.
Alam kong marami pang pumapasok na ideya sa isipan mo tungkol sa economics. Hayaan mo sa susunod nating aralin, ito ay ating tatalakayin.
Kung bago ka pa lang sa channel ko, please like and subscribe at maaari mo rin itong i-share upang magkaroon ng dagdag kaalaman ang iyong mga kaibigan tungkol sa pag-aaral ng economics.